Ito po yung sinasabi ni Kapromdi na inirefer niya sa amin. Siguro, matagal na po. Matagal ko na siyang hindi nabalikan. Dati magkasama kami ni Miss Ria. Ito yung isa rin sa mga na-depress. Tapos inirefer siya sa amin ni Kapromdi Vlog. So kukumustahin po natin ngayon kasi dito kami nag-area sa lugar na to. So nadaanan namin yung lugar nila. So kukumustahin po natin kung kumusta na po ba si Ate Jocelyn ngayon. Yan, dito po yung bahay nila. Ito po si Ate Jocelyn. Diyan ka na lang, maupo ka. Kumusta, Nay? Kumusta po? Natatandaan mo pa po ako?
Habang buhay na ang anak kong ganito, baga kami naghihirap ng maigi.
Hindi na po siya nakakausap uli.
Ay, kakausap man.
Kumusta ka, Ate Jocelyn?
Kumusta ka na da?
Kumusta?
Grabe nang maray na. Diyos ko, 22 na taon na. Yan ang dosa. Mapagal ng maray. Diyos ko po. Ayaw, baga, oh, may naglalakaw sa imo. Binibisita ka.
Hindi mo na ako natatandaan?
Na, makakuha yan relo.
Ha? Ano, ano?
Tandaan ko, may litrato nga na yan sa ko.
Ako si Rhoda. Matagal ako hindi pumunta dito ay.
Nasaan na yung may lalaking kasamahan ka? Ano yun, ni Kuya Ban?
Si Kapromdi po.
Oo.
Ah, nandyan po. Naalala nga namin nung nakaraan.
Pinapunta dito.
Opo, siya po rin yung ano, nag-refer sa amin dati. Kaya namin nalaman to.
Oo, eh, grabe. Kahit, Diyos ko po, sakripisyo.
May gamot pa po siya.
Pag walang gamot, nagwawala. Minsan nangungutang ako dyan sa tindahan, binibilang ko ng gamot. Kaya nakalabas-labas kami dyan. Pag may gamot yan, okay yan.
Okay naman.
Babayaan ko dyan, malabas yan dyan. Ang problema ko na initulak naman niya. Nasabi ko ay binibilang ko ng ano yun.
Lumalaki po yung tiyan niya, ano po. Ay, baka po dahil sa gamot. Kaya po malaki.
Mabuti nga at maayos-ayos na.
Okay, okay naman na po, ano. Tsaka nagsasalita ba?
Ang gusto lang niya ay, gusto lang perming bangal ang bunganga.
Gutumin, ano po.
Gutumin. Ay, mayo man kaming maitao sa iyang maisunod ta sarong kahig, sarong tuka. Oh, upo na dyan, upo na, ta may bisita ka.
Ay, grabe yung paghidap, Diyos ko. Magmula pa ining year 2001.
Matagal na to. Wala na po si Ria. Ay, nasa ano po si Ria? Umuwi sa Mindanao. Siya po bagay yung dating kasama ko dito.
Nag-uwi pala sa Mindanao.
Opo, doon na po siya nag-scout. Doon siya naka-assign. Ate Jocelyn, kumusta ka?
Tatay.
Ha? Parang pumayat siya, no? Payat ano po?
Payat nga.
Mag-asikaso ka daw po. Mapamaynila ka na daw po ngayong gabi.
Payat siya ngayon. Ano lang po, nabantay-bantayan talaga.
Ayan, pag ako naalis, sinasaran ko ang paminto. At pag yan ay pinabayaan ko, mapunta yan, malakad yan. Ay kung marik baga.
Ay, hindi pa po siya talaga pwedeng iwanan.
Ay, hindi ko yan pinapaalis.
Hindi po talaga yung kahit may gamot na okay siya, hindi po.
Yung sabi mo, ay, naalis yan. Noon nga, ano ako sabi ko, sandali.
Hmm.
At nagsasaing ako, makita ko, papunta na doon sa Talisay.
Oh?
Nakan-traffic yan dyan sa Talisay. Tapos, pag nakapunta yan dyan sa pulis,
Nakakarating ka pala ng Talisay. Kailangan talaga may bantay. Ano no eh?
Minsan napunta yan dyan sa tindahan, nangungutang. Kaya dakula na baba binabayadan ko, tinagang tawan man.
Grabe ano. Pero kalmado siya. Ano po, kalmado.
Kalmado siya ta, may gamot.
Isa lang po ang gamot niyang iniinom.
Close sa Pinirba.
Kaya nga po isa lang. Yung panggabi lang.
Isang gabi lang. Minsan nga ni, pinilalagay ko sa gatas, pagkamaga, naandyan pa rin. Hindi iniinom. Pag naiigi na siya na, ano, naglalabangan ko ang sabi niya, ngayon nanay, ako malaba. Dahil pwede kang maglaba.
Hmm.
<laughs> Kalson lang dalalaban. <laughs>
Hmm.
Ah, ma.
Pero nakakapag-ano naman po siya, yung...
Ay, marunong na. Nawalis man yan dyan pag may gamot.
Ah, yun. Ah.
Nawalis siya. Na, maigib yan. Mapunta na dyan at maliligo siya, solo lang niya.
Opo.
Pero noon hindi. Pag may gamot siya, naligo siya, may sabon, may shampoo. Pagkatapos niyan, ay, nakakausap na, oh, naganturo.
Sabi ko nga, sabi ko, di na tayo, wala na yata yung vlog mo, vlogger mo.
<chuckles> Ako po ay may alaga, kaya po ako matagal po akong matagal lang po ako sa bahay lang kasi may alaga po ako.
Di na tayo naalaala. Ah.
Yun po, beneficiary po yun ng Kalingap.
Mm.
Opo.
Sabi nga ni Ma'am Lerma, Ate Belen, tingnan mo anya ang pinapabahay niya ni Kuya Bal. Oh. Nanonood kami sa cellphone, si Kuya Bal nagsalita.
Hmm.
Madami ngang, ano, may mga maiigi na.
Mm.
Sabi nga ni Lerma, Ate Belen, sana nga kung pinatuloy-tuloy mo si Jocelyn. Sabi ko, ganyan man talaga yun.
Wala po siyang ano, check-up, check-up. Hindi po siya napapa-check-up.
Ay, ngayon naman, February 14, maparesita naman ako dito.
Hmm.
Kay Doktora Escuadra.
Pero hindi po kayo nagpapa-check-up, reseta lang ng gamot?
Ito, basta pag ako ay ano, naparesita ako. Minsan nautang na ako dyan pera. Maparesita ako, mako akong medical.
Lalabas po, oh. Saan punta mo? Hindi pa rin siya nakakaano, no, solo talaga. Talagang bantayang-bantayan. Paano po?
Ang sa isip niya talaga na ay sa isip.
Opo, isip talaga. Ay, ganyan po akong naranasan ko rin po to kay Rina.
Mm.
Nung naalagaan ko po yung kasama ko. Pero ngayon, okay na po siya. Ganyan talaga. Ang hirap po ng ganyan, sobra. Babantayan talaga kasi hindi man pwedeng pabayaan sila. Dili nila nakokontrol ay.
Sabi ko lang nga ni, ang sabi sa kuya, pa-injection na. Sabi kong pa-inject. Dahil pag na-injection na ito, dapat buwan-buwan. Ay pag hindi na i-injection na, nawala, ginagalaga ang paminto.
Opo. Grabe, matagal po bago ako nakabalik, parang 1 year po yun.
Kaya sabi ko, ayun, may retrato ka nga sa akin, nagtatawag nga ako sa iyo noon.
Opo. Hmm. Yun po kasi, oh, may alaga po kasi ako. <laughs> Nagsasayaw. <laughs> Ma-TikTok daw. <laughs> Uh-huh.
Ay, sila, binablog ka, at tutulungan ka.
<chuckles> Mm. Hmm. Kung anong kayang itulong uli, ayan.
Oh, matulong sa iyo.
Gusto mong gumaling, Ate Jocelyn?
Gusto mo daw gumaling.
Hmm?
Ha?
Ay, ano na tayo?
Ano?
Oo, malaki. Kung gusto mo daw gumaling. <laughs> Gusto mong gumaling. Sabi mo, opo.
Oo, para hindi ka na laging binabantayan ni nanay mo.
Oo. Ta, mayo nang maginawa. Matanda na si tatay mo.
Kagaya nito.
Kung di mag boundaryhan, mayo makakakan. Diyos ko po.
Nagpapasada po si tatay.
Sa aga, boundaryhan niya, 150.
Boundaryhan.
Doon yan sa pinsan niya. Ay kung wala yan, pamangkin niya, di na kayo makain.
Dito ka lang, huwag kang gumala at hapon na.
Dito ka lang. Hapon na, baka na naman di ka naman makaturog.
Ay, pag minsan po hindi maayos ang tulog niya.
Hindi.
Ano pong ano ginagawa pag yung hindi nakakatulog?
Tagang wala.
Oh?
Garaba na nga akatro.
Ay, nagwawala pa rin siya.
Nawala. Pag isa may mga hayop kayo, ano ba gaya? Nandirito naman kayo.
Marami pa siyang mga hallucination.
Nandito naman anya kayo. Binigay ito nung pamangkin niya o na piki na. <laughs>
Para sa cross daw ano po.
Cross.
Marami siyang ano yan, hallucination, mga gumugulo sa isip niya.
Tapos, nandito na nandito. Pag yan ay naglalakad yan dyan, ay gilakad niya. Pag nakahiling yan dyan pagkakan, ay tinatawan man yan dyan.
Opo.
Mabuti nga at may laman-laman na noon, bagang taba bagayan noon.
Pumayat. Oo nga po.
Nang may gamot na siya, may pagkain.
No. Opo.
Ay, anong magagawa at wala man nga.
Pumayat nga po. Sige na.
Ay, Diyos ko po.
Bigay muna ako sa'yo na ng pangbili nyo ng ano, pagkain. Si Jocelyn, pagaling ka.
Ay, tawa siya. Ay, tawa siya pagsabing mabigay ng pagkain.
Pambili mo to.
Pambili mo.
Pagkain, magpagaling ka.
Magpagaling ka, masama ka dyan kay ate.
Oo.
Masama ka daw.
Sama ka sa akin.
Nag-birthday ito ning November 2. 44 na yung edad nito.
Ay, 44 na pala ikaw. Naku, bata pa.
Oo.
Kailangan pang... Yung anak po niya, nag-aaral pa po.
Na nag-aaral ng college, ganito nga. Hindi nakakapasok minsan at wala ngang ano, pera. Pero ano, second year college sa Kanar. Agriculture.
Opo.
Nag-iiyak nga nung isang araw kahapon at mapasok. Ay, wala man nga ako maibigay.
Saan po siya nag-aaral?
Sa Talubatib.
Labo. At Talubatib.
Eh gusto man niya magpusi, mga porsiger siyang mag-aral. Ay sa akin, anong bagang ibibigay ko sa iyo? Ay wala nga tayo dito.
Nasaan po siya ngayon?
Nando nag, ano, sa pamangkin, nagchat-chat at wala nga yung cellphone.
Ah, nakikichat.
Nakikichat na kung ano ang gagawin naman sa Lunes ng assignment. Naandun sa pamangkin ko.
Nakikichat po. Ah.
Nakikichat siya, ta wala nga kasi cellphone. Kawawa mo.
Pwede ko kaya yun siya na ma-interview sa susunod pagpunta ko dito.
Ay, oo.
Payag po siya.
Oo. Nagsabi matrabaho na ako nanay. Eh, sayang man, mataratalino. Pero siya matalino siya magmulang high school, mula pang elementary.
Kaya nga.
Ay, ang mga anak ko naman, naghihirap din, may pamilya.
Pangilan nga po si Ate Jocelyn?
Pantatlo.
Pang-tatlo.
Aapat man lang yan, namatayan akong isa nung panganay. Tapos na depress pa.
Kaya nga.
Kaya wala, ay, nakakapasigaw na nga. Diyos ko po. Ang asawa ko man na, 71 na, matanda na.
Mahirap mag... Kayo nga po pala, ilang taon na, Nay?
Ako, 65 na. Mga senior na kami.
Senior na din. Opo.
Kaya sabi ko kaya ang Diyos ko po, maino ta aki ko, kaya ka maalaga.
Grabe ano, ang hirap.
Sabi, ay, Diyos ko nini, Diyos ko po.
Alam ko na yung hirap mag-alaga ng ganyan kasi naranasan ko man. Kasi yun nga po ay inalagaan ko. Pero ngayon okay na po siya.
Pero pag walang gamot,
Mm. Ang ano, opo, totoo po yan.
wala kaming tulog. Ruyat ka talaga.
Oo. Nagwawala, sigaw ng sigaw.
Ay, oo, nakakahiya baga sa kapitbahay.
Opo. Ganyan din po si Rina dati, yung inalagaan ko. Pero ngayon okay na po siya.
Ay, mabuti. Ano?
Opo.
Kaya,
Tuloy-tuloy yung check-up, tuloy-tuloy yung gamot. Mag-okay po yan.
ay, ito'y minsan wala. Minsan, ay.
Yun po kasi yung nakakaano sa kanila eh, pag nalibanan mo siya ng gamot, back to ano sila, zero. Ngayon, hindi kami masyadong magtagal. Ito po, pangbili mo ng ano.
Sige, mahal ko, pambili mo daw. Ay, mamaya.
Hmm. Ate Jocelyn, magpagaling ka.
Oy, magpagaling ka da, oh.
Magpagaling ka ha. Pambili mo yan ng pagkain mo. Bili ka ng gatas. Pumayat ka.
Payat.
Hmm.
Kaya, ay, Diyos ko po.
Kawawa naman. Sa susunod, kausapin ko yung anak mo.
Oo. Ay, baga si Nini.
Sana, sana makita ko yung anak.
Ay, si Giselle ang.
May anak po kasi ito na nag-aaral college.
Oo nga, sabi ko nga, kung ako niya, sabi ni Lerma, Ate Bili, sana maghingi kang tulong kay Kuya Ban, makatapos man lamang ang niyang anak. Tayo kung hindi man na kasi nagbalik, kakaawa man. Ang payat nga ni, ito
Sige na, hindi po kami masyadong magtatagal at hapon na rin.
Oh, babay na. Oh, babay na ito.
Bye-bye, Ate Jocelyn. Pagaling ka na ha.
Oh, pagaling ka na daa. Sabon mo po sa Panginoong Diyos sana.
Mag-pray ka palagi ha.
Magaling na. Ay, nadasal yan.
Nadasal po.
Totoo yan. May rosaryo.
Mag-pray ka palagi ha para pagalingin ka na ha.
Pagalingin ka na daw.
Para makagraduate yung anak mo.
Sabon mo. Oh, Diyos, sana man ini. Tulungan mo na makatapos man sana. Magsapari.
Sige na, bye-bye.
Oh, babay na. Oh, babay na.
Bye-bye, Ate Jocelyn.
Oh, babay na. <laughs> Auto na auto na naman si Aki nga. Oh,
Bye-bye. Ayan po mga kalingap at napuntahan po natin, nabigyan natin ng konting tulong si Ate Jocelyn. Yan po yung isa sa mga inirefer sa amin ni Kapromdi Vlog dati. Medyo natagalan bago hindi tayo nakabalik at yun, pinuntahan po uli namin ngayon. So, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong kay Ate Jocelyn, pwede nyo po akong kontakin. Alam naman po natin na habang buhay talaga yung gamutan ng mga ganyan. Kailangan talaga nila ng mahabang pangunawa at pasensya at pagmamahal. Ang kagandahan lang po kay Ate Jocelyn, nandiyan po yung nanay niya na gumagabay sa kanya. Sa mga OFW, thank you so much po sa mga walang sawang sumusuporta sa akin. At sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you so much po. Bye-bye po! God bless us all.